Guys, uh, may nakikita akong naglalakad na dalawang babae. So, sundan natin sila. Tas bigyan natin siya ng bigas at saka grocery. So, ayan, dalawang babae, nakita ko sila. So, ayan, puntahan natin sila guys. Puntahan natin yung bahay nila. Pasensya na yung cam. Wala akong driver ngayon. So, ako lang nag-iisa. Ako nagda-drive. So, ayan. Guys, uh, andito ako ngayon. Di ko alam, uh, parang Monday ata to. So, may nakita ako, may nakita ako. So, bigyan, uh, bigyan natin siya ng bigas, guys. Isang sako.
Salamat sa imong gihatag sa ako ah. Nga grasya imong gihatag karong adlaw. Thank you, thank you, thank you.
So, may nakita na naman tayo. So, magbigay na naman tayo ng bigas. Ng
Daghang kayong salamat sa nag-sponsor ani. Mga grocery. Salamat kaayo.
So, pasok na naman tayo sa looban, guys. First time ko to pumasok dito. So,
Gitawag mao ning gabantay sa iyahang nukod, sa iyahang anak. Ang inahan ani ug amahan tuwa man na may iadtog Dipolog. Salamat sa nag-sponsor ani, aning bugas ug kaning mga grocery. Salamat.
Salamat.
Salamat. Sa nag-sponsor.
Okay, salamat. God bless.
Bless.
So guys, andito tayo sa ano. Ayo! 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 Maayong hapon.
Hapon pod. Sa ato, ma'am.
Guys, naa mi diri karon sa di ko alam kung kanino to.
Kanang kokok. Dayon sa among payag. Dayon sa dayon sa among payag nga murag payag og kokok ni. Bidya sa
Nako ihatag gamay nga hinabang.
kana kang kol alsahan ang kuan na kanang bugas iya. Ay kataw.
Hmm. Nami hinabang.
Salamat sa Sa wala pa gani. Texas. Nakay na ba angkol? Dawat ta.
Thank you.
Gas Noy. Nay grasya ni abot.
Nay grasya ni abot, Noy.
So guys, naka ano na tayo ng tatlo katao.
Daghan kayong salamat sa Texas with Love sa inyong blessing.
Sayang salamat sa Texas with Love sa inyong
Yay! Salamat po, Uncle.
Salamat. Thank you.
Salamat.
Thank you sa ulitin.
Thank you. Welcome.